Multo sa convenience store. Unggoy na nang-snatch ng bata. Big cat laban sa aso. Sino ang mananalo? Well, malalaman mo rin ang kasagutan.
Hello mga kamulti, ngayon ay panibagong episode na naman ng mga kababalagan at mga pangyayaring hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. Well, kung mahilig ka ng mga ganitong pangyayari ay hindi ka nagkamali ng pinuntahan. Kaya huwag na tayo magpaligoy-ligoy pa. Kaya tara!
The Night Shift. Isang lalaki ang nagngangalang Zack ang nagtatrabaho sa isang Mexican convenience store na kilala sa tawag na OXXO. Palagi ang mag-isa si Zack dahil nakatoga ito sa night shift. Ayon sa mga employee na assign tuwing gabi ay nakakarinig sila ng mga boses habang mag-isa silang nagtatrabaho sa store. At kung minsan ay nakakakita sila ng mga gamit na kusang gumagalaw. Well, ayon sa malagim na kasaysayan ng store ay ilang taong lumipas nang pasukin ito ng masamang loob na siyang naging dahilan ng pagkamatay ng isang trabahante. Isang gabi habang mag-isa si Zack na nagtatrabaho ay inirecord nito ang mga nangyayari upang ipakita sa kaibigan at pamilya nito. Pero hindi nito inaasahan na iba na pala ang marirecord niya na hinding-hindi niya maipaliliwanag. Panoorin mong maigi ang footage.
Hindi namamalayan ni Zack na isa na palang black figure ang naglalakad sa harap ng shelves. Ngunit nang mapansin niya ito ay agad niya itong tinignan, ngunit bawat parte at paligid ng store ay walang sino o anuman ang naroroon. Ayon pa sa kanya ay nakalock na ang store tuwing 11 p.m. at walang customer ang maaaring makapasok pa. Kaya naman nakapagtatakang may ibang tao maliban sa kanya. So sino o ano kaya ito? Maaari kayang ito ang employee na namatay dahil sa robbery at nangmumulto na sa loob ng store? Ano sa palagay mo? Well, ang footage naman ito ay napaka-intense at hindi lang tao ang dapat mo palang ingatan. Ang footage ay nagpapakita ng isang unggoy na tumalon upang atakihin ang mga tao sa bakuran. Nagkanya-kanya itong pulasan ngunit merong naiwan. It turns out na isa na palang bata ang nahawakan ng unggoy na nasa staircase. Buti na lang ay dumating ang ina ng bata at ang ama nito at agad na nakipag-agawan sa unggoy. Ngunit agresibong nakikipag-agawan ng unggoy sa mag-ina. Nang tuluyan nila makuha ang bata ay ayaw pa rin paawat ang unggoy at tumalon pa rin ito papunta sa bata. Napaka-intense na mga nangyayari dahil ayaw paawat ng unggoy at pilit pa rin itong umatake. Buti na lang ay nakapasok ang mag-ina sa loob ng bahay at hindi na nasundan pa ng unggoy. Ikaw, ano ang gagawin mo sa ganitong sitwasyon? Ang babaeng ito ay napaiyak sa galak dahil sa paniniwalang na-capture nito ang spirit ng namayapang lola nito na nakikipag-communicate sa kanya sa pamamagitan ng balloon.
That's you, Nan. Bring that balloon over to me. Come over to me.
Ang pangyayari ay nakunan ng mag-ina habang nakikipag-usap sila sa pink balloon.
I'm right here. That's you, Nan. Bring that balloon over to me. Come over to me. I'm right here.
Come on. You're f***ing joking me. You are f***ing joking me.
Sa video ni Maisie at ina nito ay sinasabihan nila ang namayapang lola nito na ilapit sa kanila ang balon kung talagang nasa loob na ito ng kwarto nila.
That's you, Nan. Bring that balloon over to me. Come over to me. I'm right here.
At sa hindi nga inaasahan ay palapit ito ng palapit sa kanila.
Come on. You're f***ing joking me. You are f***ing joking me.
Palapit ng palapit ang balon kay Maisie at tumigil ito sa tabi niya.
Oh. Oh, Nan, it's you, innit? I told you. I've got on f***ing camera and all.
Ang pangyayaring ito ay nag-viral sa online.
Oh.
Napaluha rin ng mga viewers na nakapanood nito.
Oh, Nan, it's you, innit?
Of course, may mga debate rin patungkol sa mga skeptic na maaaring explainable ito. Maaaring hangin lamang ito at coincidence lamang ang pangyayari. Magpagayon pa man ay talagang nagbigay ito ng luha sa iba, lalong-lalo na sa mga tulad niyang nawalan ng mahal sa buhay. Para sa mag-ina, senyalis ito na lagi silang binabantayan ng namayapang lola nito, lalong-lalo na sa oras ng kalungkutan.
Come on. You're f***ing joking me. You are f***ing joking me. Oh. Oh, Nan, it's you, innit?
Ito ay mula naman sa YouTube channel na Fourth Wall, kung saan ang cameraman ng Fourth Wall YouTube channel ay pumasok sa isang abandoned house na nakatayo malapit sa kabundukan ng Japan. Di umano ang bahay ay mahigit 50 years nang inabandona. Ayon sa mga residenteng malapit rito ay 5 sa mga nakatira dito ay namatay. Ngayon ay nasa pangangalaga na ito ng isang babae. Ngayon ang cameraman ay mag-isang kinukunan ng loob ng bahay at ang mga marirecord nito ay talagang makapanindig balahibo.
Makikita ang sliding door na gumagalaw ng kusa. Rinig na rinig ang mga ngalitngit nito, ngunit nang nilapitan niya ito upang tignan ay wala siyang nakitang tao o anuman na maaaring magpagalaw nito. Sa pagkakataong ito ay nakaramdam na siya ng kilabot. Ngunit nagpasya pa rin ang cameraman ay pagpatuloy ang pagre-record upang matapos na ito. Nang biglang ito naman ang makikita niya. Nakita mo ba? Isang dark figure ang makikitang gumalaw sa likod ng glass at bigla namang nagsara ng malakas ang pintuan. Nang muli niya itong tignan ay wala na ang figura. Makalipas ang 3 buwan, September 2023, isang cameraman ang muling pumasok at gaya ng naunang cameraman ay makakaranas din siya ng nakakapangilabot na pangyayari.
Na-capture din nito ang dark shadow figure na nasa likod ng pintuan. Ngunit nang buksan niya ang silid upang tingnan ito ay wala naman siyang nakita sa loob. Parehong-pareho ito sa nakunan ng unang cameraman sa glassy door. Dito ay nag-set up na sila ng night vision camera upang i-monitor ito. At dito may makukunan silang nakapangingilabot. Panoorin mo maigi. Isa na namang figura ang na-record na gumagalaw sa likod ng pintuan. At makaraan ng ilang segundo ay nagbukas naman ang pintuan sa silid. So ano sa palagay mo ang nangyayari sa loob ng bahay? May ibang entity na kayang nananahanan rito o ito ang multo ng mga nagmamayari nito na namatay sa loob ng bahay mismo? Either way, ikaw na ang humusga. Dahil umabot ka sa yugtong ito ay nangangahulugang matapang kang nilalang. Kaya kung bago ka pa lang sa channel na ito at gusto mo ng mga ganitong content, mag-subscribe ka na at i-click ang notification. Huwag mo na rin kaligtaan i-like ang video. Baka bisitahin ka pa nila. Ang footage na ito ay talagang magbibigay sa iyo ng dahilan kung bakit minsan kailangan mo magparaya. Makikita sa footage ang isang mountain lion at isang asong kumakain. Lumapit ito sa aso upang agawin ang kinakain nito.
Dito na sila magkakasubukan, makikita ang aso na tumatahol na tila ba gustong makipaglaban sa mountain lion. Pero nakatitig lamang sa kanya ang big cat at hinahayaan itong magtatatahol. At the moment ay tila ba nare-realize na ng aso na hindi niya nasisindak ang big cat. Napagtanto ng aso na hindi niya kayang makipagsabayan dito at kailangan na niyang tumakas dahil kung hindi ay baka siya pa ang makain ng wala sa oras. Mabilis itong tumakbo hanggang sa nagpagulong-gulong sa mabatong kabundukan. Sa kabutihang palad ay hindi na ito hinabol pa ng big cat. Well, isa lamang itong malaking lesson para sa atin na kung minsan kailangan mong gamitin ang utak mo, hindi puro tapang lang. Dahil higit na mas mapanganib ang mga taong tatahi-tahimik lang. Kaya ikaw, magbago ka na. Ang huling video natin ay galing sa isang gaming YouTube channel at walang kinalaman patungkol sa paranormal. Pero isang araw ay nakatanggap sila ng package at agad naman itong kinuha ng ama nito. Habang hinahakot ang deliver ay may nakuna ng kamera sa pintuan nila na talagang creepy.
My dad got a package that day at 20:20 10:14 13:32:50. Now, as you can see, when he moved, it was still right there.
Nang buksan ng ama nito ang pintuan ay makikita ang ina nitong nakaupo sa couch habang tinitingnan ng ama nito. Pero napansin mo rin ba isang dark figure na may maputlang mukha ang makikitang nakaupo sa tabi ng mama nito. Ayon sa kanya ay nasa itaas siya at ang kapatid nitong babae ay nasa kusina sa mga oras na yon. So sino o ano kaya ito? By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.